For today's video, mga katagpi TV, ayan, sahod reveal na ba?
Hello, boss.
<laughs> Pabili ako ng... Taray!
Ilang kilo, boss?
Dalawa. Panglaga.
Isama mo daw si
Ah, hello! <laughs> For today's video, mga katagpi TV, ayan, isang magandang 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 araw nga sa ating lahat at talaga namang napakaganda nga ng araw ngayon ni Tagpi TV, ayan. At kahit nga tayo stress na stress sa ating mga alagang baboy dahil nga alam niyo naman, mga katagpi TV, usong-uso ngayon ang sakitan kaya kakalimutan ko muna ang mga baboy. At syempre naman nga, mga katagpi TV, may good news ako sa sarili ko kasi nga tayo ay sumahod na sa vlog. Ayan, kumbaga ay nagkaroon ulit ng smile ang ating face na pogi.
Sana all.
At syempre naman, mga katagpi TV, ay tayo ay mamamalengke muna. Syempre, ang unang-una nating bibilhin ay alam nyo na, mga katagpi TV, yung karneng baka. At lalong-lalo na ang favorite ng aking anak, lagi niyang kinakain yung grapes, mangga, suman at higit sa lahat, yung kanyang mainit na sabaw na karneng baka, mga katagpi TV. Ayan. Kaya nga, mga katagpi TV, kailangan marami tayong diskarte, marami tayong alam kung paano kumita para maibigay natin ang pangangailangan ng ating anak. Ayan, syempre alam niyo naman, mga katagpi TV, may alaga tayong baboy, meron tayong manok, meron tayong vlog, nagagawa tayo ng cellphone, kaya't hanggat may paraan ay kailangan nating kumilos at gumawa ng paraan sa ating diskarte sa ating life para lahat ng ating gusto ay ating mabibili. Ayan. So yun na nga, mga katagpi TV, wala muna tayong vlog sa baboy at syempre naman kailangan muna natin ng happy-happy at kailangan muna natin kumain ng masarap.
Sana all.
Syempre pag may sipag at may tiyaga, may nilaga. Ayan. At syempre nga laging nilagang baka muna tayo ngayon at dahil nga bawal muna ang karning baboy ay magtiis-tiis muna tayo ngayon sa manok at saka sa karning baka.
Sana all.
Ayan, kami nga nung nakaraan ay isang linggong karning manok ay binubo din ata. Ay kaya nga nagtry muna kami ngayon ng karning baka para higop abaw. Ayan. At syempre, syempre, syempre naman hindi mawala sa isip ng ating mga followers. Syempre sila ay magtatanong magkano nga ba ang sinahod ni Tagpi TV. Ayan. At syempre ito na nga, ito na nga, ito na nga, mga katagpi TV. Ayan.
At ano nga? So yun nga mga TagpiTV, ang sinahod po ni TagpiTV sa vlog ngayong month ay bawal muna po nating sabihin, confidential po iyon. Kumbaga sa akin na lang po iyon, bago ko na lang po sabihin pag may pagkakataon. Ayan, at syempre nga, thank you sa lahat ng mga viewers si TagpiTV sa patuloy na sumusuporta. At sa sabi nga daw nila ay nakakatulong daw ang aking vlog sa panonood nila sa akin, ay marami ding salamat dahil nga kung natutulungan ko kayo ay mas natutulungan niyo ako. Kaya nga kung may dadaang patalastas sa aking vlog ngayon for today's video ay ang aking mga advertising ay wag niyong i-skip dahil po dyan sumasahod si TagpiTV. Ayan, at syempre, lalong-lalo na hindi ko kayo pababayaan hanggat may pagkakataon at may vlog ay ako'y patuloy pa rin sa aking vlog for today is the gravity and the my vlog. So paano mga TagpiTV, tara! Samahan niyo ko ngayong araw at kung paano na malengke at nag-withdraw si TagpiTV ngayong video. Ayan, let's go! Yan. Damn, boy. Yan. Hello! Paray!
Ilang kilo, boss?
Dalawa. Panglaga.
Isama mo daw si Miss.
Ah, hello! <laughs> Hi, baby. What is your name?
What's your name daw?
What's your name?
2 kilo lang. Babalik ako mamaya ha. Punta lang palengke. Ha? 2 kilo lang. Thank you. Yan, bibili tayo. Bibili tayo ng kahit ano. Yan. <laughs>
Ay sumuka na ba natin ang
Yan! Yan, bibili tayo. Pabili. Hi! Hello! Kamusta kayo dyan? Hello! Okay. <laughs> Hello, kamusta po? Ayan, pabili po. Pare! <laughs> Pabili ako ng 1 kilo, ano pala, mangga. Yan. Mangga, tsaka 100 pesos na ubas.
Yan, ari-ari pa.
Ano na po yan?
Yan, daming prutas. Ah, hello ma'am. Wow, press mo na inyong karne. <laughs> Yan, dadalaan tayo, ma'am. Hello ma'am, hello. <laughs> Makilo ka para sa TagpiTV. Iyan. Kukunin lang natin ang karneng baka. Pre!
Okay. Ah, ang init.